Sa pamamagitan nga ni Maki ay natuklasan niya ang lihim nga na tinatago-tago nitong si Gerald at nakumpirma niya na tama talaga ang hinala nitong si Jenna na si Betsy ang kinakalantari nitong si Gerald. Kaya naman ay bilang isang matalik na kaibigan, agad niya itong inawat. Nabugbog pa nga niya itong si Gerald. Masama ang kanyang ginawa dahil mahal na mahal siya nitong si Jenna. Sinabi ni Maki na papaano niya naaatim na lokohin nga ang kanyang asawa. Nahihibang na ba siya? Nakalimutan na ba niya na mag-ama si Jenna at itong si Robert? Napakalaking gulo ang kanilang pinasok kung bakit hindi niya ginamit ang kanyang utak. Sa kabila ng lahat, inamin din naman ni Gerald ang katotohanan. Subalit hindi umano na sinasadya ang mga pangyayari. Talagang hindi lang umano niya mahindian itong si Betsy. Isang mahinang katwiran. Bilang isang lalaki, dapat siya mismo ang umiiwas. Ano man ang gawin ng babae ay dapat hindi siya nalilinlang sapagkat may anak at asawa siya na kailangang protektahan. Kaya naman binantaan siya nitong si Maki. Kahit na magmakaawa nga itong si Gerald na huwag ipaabot kay Jenna dahil ayaw niya na masira ang kanyang pamilya sa oras nga na makarating na nga kay Jenna ang katotohanan. Mag-oobserba lamang itong si Maki. Sinabi niya sa kanyang matalik na kaibigan na sa oras nga makita niya na hindi pa rin sila tumitigil at hindi pa rin nila iniiwasan ang isa't isa, ay mapipilitan siyang sabihin ang katotohanan sapagkat ayaw niyang maging parte ng kalokohan. Ayaw niya na kawawain itong si Jenna. Sa kabilang banda, may gana pang magalit nga itong si Betsy matapos nga niyang makita ang kanyang asawa at itong si Vivian kung saan close na close. Ang hiniling pa niya ay sana paalisin na nga itong si Vivian dahil nai-insecure siya rito. Subalit, sinabi nga nitong si Robert na wala siyang dapat ikakaselos kay Vivian sapagkat trabaho lamang ang pakay niya roon at wala nang iba pa. Hinding-hindi umano siya magiging mahinang nilalang kagaya ng iba. Bakit umano ay tila wala siyang tiwala. Nagduda tuloy itong si Robert sa kanyang ikinikilos at mga pinagsasabi. Palibhasa kasi ay takot sa sariling multo itong si Betsy, gawain niya kasi. Samantala, sa loob nga ng store ay makikita nga nitong si Maki na patuloy pa rin itong si Betsy na nakikipag-usap dito kay Gerald. Kaya naman naiinis na siya ng husto, lalong-lalo na at pinagbigyan lamang niya itong si Gerald. Ngunit naiinis siya dahil ayaw pa rin niyang tantanan itong si Gerald at talagang siya pa ang gumagawa ng paraan parang lumapit dito.
Kaya naman binalaan siya nitong si Maki na sa oras nga na hindi siya tumigil ay kakarmahin din siya dahil lilitaw at lilitaw din ang kanilang mga lihim dahil walang sekreto na hindi mabubunyag. Lalong-lalo na at nakita nga ni Maki na ito nga ang si Jenna ay hindi pa rin niya nakumbinsi tungkol sa sinabi nito na wala siyang nakita tungkol sa kanilang dalawa sapagkat idinay niya ito para protektahan lamang itong si Gerald. Ngunit sa kanilang ginawa ay sila na nga mismo ang magbibigay dahilan kung bakit si Jenna ay patuloy na maghihinala sa kanilang dalawa. Napansin ni Jenna na tila kakaiba ang kinikilos nga ng kanyang asawang si Gerald. Kinukomfort siya nito, ngunit hindi pa rin mawala-wala sa kanyang isip ang kanyang mga pagdududa. Kaya naman siya ay lihim na susundan ang kanyang asawa hanggang sa makarating na nga siya maging kay Betsy ay tinitingnan niya ang bag nito. Tingin niya kasi ay may lihim nga na tinatago maging itong si Betsy. Kaya naman mapipilitan siya na buksan nga ang bag nga na daladala nga nitong si Betsy. Dito naman ay saktong makikita nga nitong si Betsy kaya naman gulat na gulat siya dahil sa takot niya na mabisto na nga silang dalawa ni Gerald. Inagaw niya ang naturang bag, subalit malalaglag ito sa ilalim ng mesa kung saan may nangyari sa kanilang dalawa at may naiwan pa nga na pruweba. Dito na nga kaya matutuklasan ng lahat kung saan makikita nga ni Jenna.
Papaano?
Ano ngayon ipapaliwanag ni Betsy ang naiwan na katibayan kung saan may nangyari sa kanilang dalawa ni Gerald? Paano niya ipapaliwanag ang damit panloob na makikita mismo ng mga mata ni Jenna?